Hello guys, good morning. So guys, pupunta kami ng simbahan ngayon dahil birthday ni Fely Caindoy. Happy birthday ne.
Thank you.
Saan tayo punta?
Silaw kaayo.
Against the light guys.
Adiha ragod sa kuan tungko.
Sa Tungko lang kami guys. See you. Kasama namin yung mga chikiting. <laughs>
Hi!
Saan tayo pupunta?
Hi! Sa Tungko.
Anong gagawin natin?
Magsisimba.
Dahil?
Birthday ni Mama La.
<laughs>
Dito 220. Tubusin.
Tutural. Doon ka uli. <laughs>
Bahay ko, nakikinig ako, mabait ko. Maayos dun sa amin. Sa amin, ano yung mga malasakit. Ewan ko lang sa inyo.
Ha? Serious? Sana bukas doon sa ano? May hawak na kandila. <laughs> Solo flight. <laughs> Walang katao-tao. Lunes na Lunes.
Aha.
Nandyan sa baba. Kumuha sila ng holy water guys. Ito yung pinakalikod ng grotto guys. Mayroon ditong pasyalan. Pero may na-vlog na rin ako nito minsan nung nag-Station of the Cross ako. Pagod ka ni? Pagod ka? Naman? Oh, hindi naman. Happy birthday! Ano handa mo? Ay, pag-usapan pa pala. <laughs> Actual? <laughs> Bahala way handa, basta way sakit. Happy lang. <laughs> Kambing! Bumaba ang kambing. O, saan kayo pupunta? Galing dun sa taas, guys. Ang daming kambing. Hello! Hi! May kiling-kiling pa yung ano. Hmm? Saan punta?
Nila, may pagkain
Tayo, baka nasanay na to.
Ah,
Pag may nag... Masyal dito eh.
Ang cute.
Paano?
Oy, wala man kaming dalang pagkain. Dali, dali. Ah, <laughs> lambing ano. Ano?
Wala man kaming pagkain.
Oh, sus. Walang pagkain eh.
Uy, may pupo pa man eh.
Eh, nagpupo man.
Ayan yung nanay niya.
Yan oh, may kiling-kiling.
Diba?
May bumaba pa. Yan. <laughs> Ang galing nilang bumaba ng hagdan, ano? Galing sila doon sa taas, guys. Doon sa taas.
O, diba? Gutom na yan. Naghanap na ng pagkain niya.
Ah.
Ayun na yung isa. O, umakyat na talaga.
Likodan mo, ne. Ne, ang laki ng nasa likodan mo.
Uy, ginawa Maria.
<laughs> Ang laki.
Bakit nilalapitan tayo ng mga kambing?
Birthday mo daw kasi. <laughs> Ah.
Hello, Mek Mek. Oh, hello, Mek Mek.
Ano yung kabayo?
Huwag mo hawakan yan, ha? Ma. Cute eh, oh.
<laughs> Ang cute. Oo nga. <laughs> Natakot si Matias.
Hawakan mo, dali.
Lambing eh, ha?
Hawakan mo. Oh, di ba? Oh, buntis to. Oh.
Sanay sila sa tao.
Oh, di ba? Oh. Tingnan mo didi niya, laki.
Ay, dito malo. Naglalabas ng gamit yan.
Diyan ka dididi.
May kiling-kiling pa sa liig. Walang makuhang pagkain.
Ba't ka natatakot sa'yo?
Minsan lang kasing makakita ng kambing.
Baka tusukin daw siya, baka tusukin.
<laughs> Pagkatusukin ng sungay.
<laughs> Hindi na sana itong maliit eh, may pupo nga lang.
<laughs> Oh.
Ito lang yung nakita kong kambing na maamo at saka yung kambing mga
So, uwi na kami guys. Hayaan natin umakyat yung tatlo sa
Hello,
hagdan kung saan dumaan yung mga kambing.
saan ko yan? Ano? Kawawa. Maamo ko yan, Mama Dal? Maamo?
Anong go? Anong go, baba? Pauna na kami.
Dahan-dahan.
Tumutunog na naman yung tuhod ko. Pagod na? Nandoon na sila sa dulo guys. <laughs> Ay, kakapagod. Eh, tumutunog na naman yung aking tuhod. Tabi-tabi po. Yeah. Taas-taas din to. Pura kakapagod ang taas. <laughs> Okay. Nagba-vlog kasi ako guys. <laughs> Nakapagod. Hello guys. <laughs> Kaya pa.
Kumakain ng mga dahon. Mama,
So doon tayo nanggaling sa baba guys.
Kaya pumunta kami sa grotto. Pauwi na kami, guys. Thank you. Bye-bye.
<laughs> Ay nako, thank you guys. Ang banding ng maglola talaga naman. Tong lola na to, the best.
Thank you for watching guys. Salamat sa panonood sa aming munting pasyal dito sa grotto kasama ang mga chikiting at ang maglola.
Nang dahil,
<laughs>
happy birthday.
Ah, happy birthday to me. Hi. Go, go. <laughs>
Wala na yung kandila natin.
Shout out sa lahat guys. Hi, ni! Ay, may kunting salo-salo ah. Hello guys. Ayan po yung pamerienda niya sa mga mananahi. Ayan guys. Pasensya na, walang cake kasi matanda na daw siya. Wala daw blow-blow. <laughs> Hindi na kailangan.
Kailangan yun. Thanks God lang, thanks God.
Thanks God. Happy birthday ulit, ne. Love you. <laughs> Ayan. Pasensya na guys. Basta, heartily given daw. Na kayo! Halina!
Baka hindi mapatay yung kandila.
<laughs> Sinundan ng kamera. <laughs> Oh! <laughs>
Happy birthday! Happy birthday!
Nag-off yung gas? Nag-off yung gas?